Suspect, suspect, Beking masikip. <laughs> Beking masikip! <laughs> When I kiss and I kissed up, Beking masikip. <laughs> Beking masikip. <laughs> Beking masikip. <laughs> Umpisa pa lang ng vlog, triggered na ang mga bashers. Well, that's the goal. Gusto ko yung naiinis sila sa akin. <laughs> Hello mga kunars! Kamusta naman ang lahat? Sana po ay okay kayo. Again, this is Nurse Even and welcome back to my channel! Ang daming ng gestures. <laughs> Doxology yarn. <laughs> Change location tayo mga kunars kasi parang hindi maganda yung lighting dun sa my living room. Dun sa my lounge. <laughs> So for today's video mga kunars, isa na naman pong katatawanan and at the same time, makabuluhang <laughs> sobrang serious! Pero hindi mga kunars, isa na naman pong good vibes and makabuluhang vlog ang handog sa inyo ni Nurse Even. Sabi ko sa inyo, paganto-ganto lang si Nurse Even, pero may matututunan naman kayo sa aking vlogs. <laughs> Pasensya na po sa mga na-O A sa akin. Pinatago ko naman yung sarili ko, pero hindi talaga kaya. Bakit makabuluhan itong vlog ni Nurse Even? Dahil tungkol na naman sa gastos. Puro gastos ang aking vlog. <laughs> Diyan kasi maraming engagement. Ungkatin natin ang expenses, ang spending, ang gastusin ng isang O F W dito sa U K. Dahil ang topic natin for today's video mga kunars, the cost of living of an O F W here in the U K year twenty twenty-four twenty twenty-five. Naisip ko, pag-usapan natin ito para maungkat yung mga expectations ng mga sumusunod. Una, yung mga kapwa O F Ws natin na gusto mag-migrate dito sa U K. Mga taga Middle East, Singapore, Hong Kong, marami rin po kasi ang mga nagbabalak pumunta dito sa U K. Pangalawa, para po ito sa mga kunars natin sa Pilipinas na nagbabalak pumunta dito sa U K. Ano ba dapat ang mga i-expect ninyo sa cost of living ng mga kunars dito sa U K? Pangatlo, para po ito sa mga kunars ko na nandito na sa U K na nagbabalak kung kaya ko na bang bumukod or stuck lang tayo sa mga flatmates natin. <laughs> Baka kasi may mga issue na sila sa mga flatmates nila, gusto na lang iwan. <laughs> And pang-apat, para po ito sa mga family members natin, mga mahal natin sa buhay na nasa Philippines. Para naman magka-idea po kayo na hindi fairy tale ang buhay namin <laughs> dito sa U K. Para po malaman ninyo na mataas din ang gastusin namin dito sa ibang bansa. And para po ma-realize ninyo na hindi basta-basta makakapagpadala kami ng pera dahil ito, Ang cost of living namin sa U K. And paalala po pala mga kunars, ang i-discuss ko pong cost of living ay yung cost of living ko pa po nung nasa flat or apartment pa lang ako. Hindi pa po ito yung cost of living ko ngayon dito sa bagong bahay. But before I begin, please follow me on Instagram. It is Let Me Say Even. And again mga kunars, reminder lang po na almost sold out na ang show ko sa Brighton this coming March twenty-eight. Hala! <laughs> Kailan ba yun? Oo, March twenty-eight and March twenty-nine, twenty twenty-five. So kung kayo po ay wala namang pinagkakaabalahan this March, i-book nyo na ang ticket ninyo mga kunars at kitain nyo ang... <laughs> Tara naman tayo! Tama na sa pagtawa mag-isa, sumasakit na yung batok ko. Tapos ang dami pang galit sa comment section. <laughs> Bakit ba kayo nagagalit? Wala naman kayong ambag sa buhay. Charot! Before natin talakayin ang cost of living dito sa U K, pag-usapan muna natin ang average income. Income? <laughs> Sobrang bobo. Income. Com? Ah! Ang saya-saya pag sa com. Tara! <laughs> Namiss ko tuloy yung com. Charot! <laughs> Ang sakit na ng mata ko, kakaiyak. Income. <laughs> Pag-usapan natin ang average sweldo ng isang O F W dito sa U K. Disclaimer po mga kunars, syempre pang nurse po itong average income na sasabihin ko dahil kunars tayo. Another disclaimer po mga kunars, siguro sa sweldo ko na lang po i-base yung average income na sasabihin ko dito sa vlog na ito. Kasi may iba't ibang rate eh. Parang the more na malapit ka sa London, the more na mas mataas ang rate. Kasi syudad sila. Ako po kasi is like I said, countryside po ako. And since i-base ko siya sa sweldo ko, syempre pang N H S yung sweldo kasi iba po ang rate ng private versus sa amin. Bilang isang O F W, may dalawang klase pong sweldo. Yung isa, pang chillax lang, yung mga hindi masyadong kubra ng kubra ng shift, hindi nagna-night shift, hindi nagwi-weekends, hindi nagba-bank holiday shifts. Relax lang, mga wala masyadong obligasyon sa life. And then yung isa naman, of course, yun yung mga patayan sa shift. Weekends, kuha. Night shift, kuha. Lahat ng holidays, pinapasukan nila. Tapos, bank pa sila ng bank. Ibig sabihin, kuha pa sila ng kuha ng overtime sa iba't ibang mga wards. In short, malaki ang pangangailangan <laughs> talaga. Sobrang laki ng pangangailangan. Hindi na talaga nagpapahinga. Work lang ng work. So kung sa average, kung ikaw po ay chillax na tao lang, ang average na sinesweldo mo ay nasa two thousand two hundred to two thousand three hundred.
Minsan two thousand one hundred pag talagang days ka lang, hindi ka kumukuha ng overtime at hindi ka nag-e-extra shift. Mga two thousand one hundred to two thousand three hundred lang ang average. Staff nurse yon, band five. Depende yan sa banding mo eh. Band five, band six, band seven, band eight. So kung band five ka nga mga kunars, ganyan. Mga two one to two three. Tapos kung band six ka dito, kung specialist nurse ka dito, mga two three, two six, ganyan. Band seven, mga charge nurse, mga practitioner, mga two eight to three thousand, para mga ganyan. Pero mga chillax shift lang sila. Punta naman na tayo sa mga patayang shift. So gaya nga ng sabi ko, kung sobrang sipag mo, sa average, band five, siguro mga two thousand eight hundred hanggang three thousand, max max na yon. Sobrang sipag mo na yon mga kunars. Nagba-bank shift ka, nag-night shift ka, nag-weekends ka. Hindi ko na po alam kung paano nyo pa napapataas yung sweldo ninyo unless nga po kayo po ay nagtatrabaho sa private, sa care home, or nag-agency kayo. Pero sa average, sa N H S, band five, night shift, bank, overtime, weekends, mga ganyan. Average two thousand eight hundred to three thousand. Tapos kayo na lang po ang mag-average sa banding. So kung band six ka, band seven ka, band eight ka, tapos pukpukan ka magtrabaho, syempre mas mataas. So ayan mga kunars, na-discuss na po natin ang average na income ng isang O F W dito sa U K. Mag-move on na po tayo sa cost of living ng isang O F W dito sa U K kasi yun po ang pinaka-topic natin. Para po sa akin, siguro isa rin itong naging drive ko para kumuha na ng bahay. Naisip ko talaga parang, grabe ang taas ng cost of living. Feeling ko naman kaya ko nang i-next level ito para makakuha ng sariling akin. Diba? Naisip ko kasi, diba? <laughs> Baklang-bakla, diba? <laughs> Diba? Diba? <laughs> Diba? <laughs> Diba? <laughs> Pero diba, parang long term na rin naman ang plano ko dito sa U K. Feeling ko naman, dito na talaga ako magtatagal. Wala naman akong planong lumipat ng bansa. So, i-push ko na magkaroon ng sarili kong bahay. Dahil monthly rent pa lang po ng apartment or flat dito, which is yun ang unang-una nating topic mga kunars, ay nasa eight hundred to nine hundred pounds na po per month. Once again, hindi po ito London rate. Countryside po ito. Yung flat ko po before mga kunars, dalawang bedrooms po yon, isang ensuite at saka isang bathroom. eight hundred fifty pounds po ang monthly ko doon. Bahay pa lang mga kunars, mapapaisip ka na talaga. Pagdating ko ba dito sa U K, maghahanap ako ng flatmate ko? Or kaya ko bang magsolo? Kasi depende talaga yan sa lifestyle mo mga kunars eh. Ikaw ba yung tipo ng tao na aloof, antisocial, introvert, or gusto mo mapag-isa? Nagmamatter kasi yan mga kunars sa well-being mo kung paano ka makakasurvive dito sa abroad. So pinag-iisipan talaga yan kung gusto mo bang mapag-isa or kaya mo naman makihalubilo sa ibang tao.
Next na pag-uusapan po natin sa cost of living dito sa abroad ay mga bills. Ang average po ng electricity plus gas plus water bill dito sa countryside, talagang binibigyang diin ko yung countryside kasi mas mahal talaga ang London. So ang average po dito sa lugar ko ay nagre-range ng two hundred hanggang three hundred pounds per month po. Magkakasama na yung tatlo na yon, electricity, gas, tubig. Yung akin mga kunars nasa two hundred fifty pounds per month. So tiis-tiis lang tayo sa lamig, <laughs> lalo na pag winter. Walang magbubukas ng heater. <laughs> Dahil man ang manigas. Gusto ko naman ng matigas. Charot! <laughs> Matigas ba? I-check ko. Charot! <laughs> Next na major gastusin dito sa U K ay ang council tax. Siyempre, per estate dito or per lugar, may council. Sila ang responsible para pangalagaan ang estate mo or ang lugar mo. Sila ang kukuha ng basura, sila ang mga magpapailaw, ang mag-check ng daan kung maayos ba ang daan, magpapa-playground, et cetera. So, syempre, may tax po yun. So, ang average po na council tax dito ay nasa one hundred to two hundred pounds po per month. Depende... <clears throat> COVID. <laughs> Charot lang. Depende pa yan sa type ng bahay mo. Flat ba? Terraced? Semi-detached? Or detached? Yung sa akin mga kunars, bago ako nakalipat dito sa bahay, one hundred sixty pounds po ang monthly council tax ko. So imagine niyo na yung council tax ko ngayon. Next gastusin natin mga kunars ay ang grocery. Siyempre, napaka-importanteng i-discuss natin kung paano ba tayo makakasurvive araw-araw dito sa abroad. Napaka-importante na bigyan nyo ng focus kung paano mag-budget sa pagkain kasi pagkain ang pinag-uusapan natin dito. Yung sa akin mga kunars, hanggat maaari, minimake sure ko na nasa ninety to one hundred pounds lang ang budget sa grocery. Pero hindi mo kasi pwedeng tipirin eh ang pagkain. Hindi kasi pwedeng bigyan ng limitasyon ang food kasi food yan. Pero hanggat kaya ko, minimake sure ko na thirty pounds lang ang budget ko per week. Weekly naman ako nagbabaon, tsaka makarne and makani naman ako mga kunars. So caring-carry sa thirty pounds ang budget ko. Pero again, it's up to you. Gluten-free ka ba? Mga ganong type of food. Fruits ka lang ba? Vegetables ka lang ba? Vegan ka ba? Oh, for sure, ubos ang pera mo talaga. <laughs> Vegan, vegan ka pa. Ay, ang dami pang gastusin. <laughs> Hindi matapos-tapos. Ay, tapos maya-maya, padala na naman. Lupa, kainin mo na ako. <laughs> Naging Autobots. Next gastusin mga kunars is transportation. Of course, kasama yan sa budget kasi araw-araw tayong pumapasok. Kaya yung iba naiintindihan ko na mas gusto nila malapit sa ospital para walking distance na lang.
Pero again, the more na malapit ka sa hospital, the more na mas mataas ang monthly renta sa bahay. Pag malayo ka naman sa hospital, medyo mura-mura yung bahay. So ganun din talaga, ikaw na mismo ang magwe-weigh. Pero halos lahat kasi ng O F Ws, yung convenience talaga ang pinipili. Pero may mangilan-ngilan pa rin talaga na mas priority talagang makatipid. So deadma sila kahit mag-travel sila from bahay to hospital ng thirty minutes bus para nga naman makatipid sa house rent. Kasi ang average transportation po dito per month ay nasa one hundred twenty pounds po. Once again, hindi po ito London rate. Ang bus po dito sa amin, four pounds po ang return. So four pounds times isang buwan ay nasa one hundred twenty to one hundred thirty pounds po. Tapos ngayong twenty twenty-five, nag-announce po ang government na itataas na nila ng parang fifty pence ang pamasahe dito sa Northeast. So pagdating sa transportation, fix na yan. Talagang two pounds papunta, two pounds pauwi. So times thirty mo kaagad yan. Pero kapag may sasakyan ka, ibang usapan yun mga kunars. Siyempre mas mahal pag may sasakyan ka. Ang average gastusin sa transpo pag may sarili kang sasakyan, fully paid na yung car, siguro nasa three hundred. Gasolina mo, parking. Again, kunwari, fully paid na yung car ha. Papaano pa kapag nagma-monthly payment ka pa ng sasakyan? Bukod pa sa monthly payment ng car, may insurance ka pa, may road tax ka pa, may M O T ka pa. Yung M O T mga kunars, parang yearly check kung may ipaparepair sa sasakyan. So, pag may sasakyan ka na hindi fully paid, ang average siguro mga kunars ay nasa five hundred to seven hundred pounds per month. Kaya napapansin nyo, wala na akong car kasi binenta ko na siya. <laughs> Commute-commute lang tayo, girl. <laughs> Kaya pag summer dito mga kunars, everyday nagbabike talaga ako para mas tipid. Pero pag winter, ayan, bus-bus tayo, commute-commute si Kunars. Minsan, pag walang-wala na talaga, one, two, three. <laughs> Charot lang. Bawal mag one, two, three dito. Ay, kasi pagpasok mo pa lang ng bus, tap in ka agad, payment ka agad. Sayang nga eh, hindi ako makapag one, two, three. <laughs> And lastly, mga Kunars, syempre, kasama sa gastusin ang entertainment. Diyos ko, malayo ka na nga sa pamilya mo, i-deprive mo pa yung sarili mo sa entertainment. Ay, <laughs> magiging kwento ka na lang <laughs> talaga. So, syempre, una is internet, wifi and data. Ako mga Kunars, kailangan ko talaga ng wifi plus data kasi hindi naman ako browse-browse lang. Nag-a-upload ako, nagko-content ako, so kailangan ko ng mabilis na internet. So wifi talaga. Tapos pag lumalabas naman po ako, pag magtatrabaho, syempre kailangan ko ng sarili kong data. So ang wifi ko po plus data ay sixty pounds per month po. Wala, yun talaga ang average mga Kunars. Ang wifi forty, ang data twenty. Tapos kunwari, bumili ka ng sarili mong phone, tapos naka-line, sixty to seventy pounds yan per month, good for three years to pay. Ganun ang mga bayarin pagdating sa mga mobile data and internet dito sa U K. Siyempre, kasama sa entertainment ang T V subscription. Netflix, ako may Amazon Prime ako, tapos meron tayong T V license, yung B B C, tapos meron tayong T F C. Siyempre, gusto ko ring manood ng Filipino movies or series. Plus, may Spotify pa tayo. Of course, kailangan natin ng sound trip pag magbabiyahe tayo papasok and pauwi. So, yung sa akin, mga kunars, ang monthly subscription ko po sa mga ganong entertainment ay sixty pounds din. Libre naman ang porn. Charot! <laughs> Thank you talaga kasi libreng manood ng bot. Charot! So ayan mga kunars, nailatag ko na po sa inyo ang monthly cost of living. Hindi pa po kasama dyan yung ibang leisure ko. Like lalabas ako with friends, iinom, kakain sa labas, magsha-shopping or online shopping, magsisine, et cetera. Yan po yung mga essentials lang. So pahirapan din po talaga ang budgeting ng isang O F W. Hindi porke nandito na kami sa abroad ay maganda na ang buhay namin. Hindi porke nandito na kami sa ibang bansa ay marami na kaming pera. And higit po sa lahat, hindi porke nandito na kami sa ibang bansa ay marami na kaming perang pwedeng ipadala sa Pilipinas. Dahil kung ano naman po ang kinikita namin dito, yun rin po ang ginagastos namin dito. At dyan po nagtatapos ang aking vlog, mga kunars. Maraming maraming salamat po sa panonood and sana ay na-realize ninyo. <laughs> Napag-isip-isip ninyong mahirap pala ang buhay natin dito. Bigla niyong kinestyon yung sarili nyo, bakit ba ako nandito sa U K? Ang mahal dito. <laughs> Shit! <laughs> Maraming maraming salamat po sa panonood. Again, this has been Nurse Even for the check and roar! Bye mga kunars!